Bali, pakakawalan ko na siya mga kainsan. Paliliparin natin. Yan. Yan, yan, yan. Yan, thank you Lord. Yan. Tamo ang lipad nila, parang kalapati ano. Yung, ano yan? Alabuyo.
Buyo.
Oh, wild chicken. Ah, yan eh, kakarnahin mo.
Karnihin.
Ah, ay, bibilhin ko na. Ay.
Ikaw, kung bibilhin mo ay.
Ah, ikaw.
Sayang pagkakarnihin.
<laughs> Kawawa. Sabi, sama na, ah, na, yan, mga ngaso, si ano po. Mga ngaso, nakasalubong ko. Ay, ari, ano. Sama na, sama ito nahuli.
Diyan lang.
Ah, pag ipagbibili mo, magkaano?
Bahala ka na. Basta't hindi ako talo, hindi ka talo ay.
Ah, kawawa naman pagkakarnihin. Mm. Wild chicken.
Wild chicken.
Ito yung sa pinakamundok mo nahuli.
Oo.
Mm. Ay, kumbaga hanap buhay na yan. Oh. Simulat sa pula eh, kumbaga nagaganyan ang hanap buhay mo.
Oo.
Mm. Kawawa ano. Pero wala nang bali.
Wala.
Paano sa manahuli? Paig sa paigkas.
Oo, paigkas.
Eh, wala akong dalang pera din. Eh, ka na. Pupunta tayo sa bahay. Kuha akong pera. Mga magkano sa tingin mo? Labuyo tatay. Ayos na ba sa uh, mga three fifty?
Ayos na. Basta't hindi ka talo, hindi ako talo.
Ayos lang. Labuyo. Itali mo sa akin din eh. Yan.
Eh, hawakan mo muna yung manok.
Ah, hindi ba? Oh, ang liit. Yung sarap tinula nito, ano?
Hawakan mo maigi.
Ano?
Talaga.
Anong luto mo nito?
Pagka sarap niya sangkutsahin muna eh, bago ito tinula ay.
Hmm. Marami pa rin dito mga ngaso sa atin, ano?
Ay, dami pa. Hindi lang yan ang labuyo dito.
Hmm.
Pagkadami-dami labuyo ay.
Marami dito labuyo, ano?
Ah, pagkada.
Yan nga. Ah, ba? Yan ang pagkapislag. Ibig sabihin, yung mga ilang taon na yung gantong labuyo, may tahid na, oh.
Isang tao, isang taon na na yan.
Hmm. Isang taon na.
Oo. Eh, gana rin kahaba isang, isang taon na.
Ah, pag gana rin. Hindi ba delikado yun?
Hindi. Tilos oh. Ah, madali ka lang isa na rin.
Delikado yun.
Hindi ah. Masakit lang. Oh.
Oo. Aba, labuyo ito eh.
Hindi.
Wari kay ilang ko na nga ba itong nabili? Pang-anim na.
Hindi utol.
Binili, binili nakasalubong, nakasalubong uli ako ng mga ngaso.
Napakalaki ng tahid.
Opo.
May tahid ano. Taba utol ah.
Pang-anim na. Ito po ang wild chicken natin.
Ano?
Kaya ito, wag po ninyo itong huhulihin.
Makatali sa iyong binti yan ah. Ano?
Huwag niyo itong huhulihin, sayang.
Nakatali sa ano?
Binti.
Sa <laughs> binti ba?
Ganda.
Yan, sa lugar po namin, bumibili po ako ng labuyo. Yung ganari, binibili ko po ng tatlong daan to three fifty.
Ito yung mga ilang tao na, no?
Ito, itong mga pinakanghanap buhay ito ng ibang mga ngaso ay.
Sarap ng ganyan. Wild chicken.
Dito pakadami dyan, nabagat mo ito yung ano dyan, mag-anak
Medyo na yan sa
na wild chicken.
Meron dyan.
Sa tilapia.
Oo.
Yan, yan ay ang nababagat ko diyang wild chicken. Dalawang inahin, isang tandang, tsaka tatlong anak. Nababagat ninyo ito din eh. Nababagat ninyo.
Ganun po, anong may ano pa? Palay pa.
Tapos ay meron pa din ito eh. Din eh, sa kabilang iyan. Diyan, diyan ay mag-asawa naman.
Sa may sagingan.
Oh.
Tapos doon sa kabilang iyon, meron din naninirahan doon. Nagano kayo ito eh?
Nag-ano ano? Hiningi ko na yung ano mo.
Alin?
Yung...
Yan, ang ganda. Ah, meron pa doon ah.
Oo nga.
Sa mani ah.
Dami nga.
Kinukuha mo.
Oo, pinili na namin.
<laughs> Ayan, nabiro naman pagkakaano. Ah, ito mga. Yan. Sa mga kabataan po, huwag na huwag po kayong manguhuli nito.
Nanakaw. Kaya ako.
Pero, pero mga kainsan, nung kabataan ko, ako ay siguro ay twelve years old to twenty years old, mga ganyan. Yung parang hindi pa ako matured. Yung kinalakihan ko po, ay ang pamilya ko, puro mga ngaso rin nung araw. Ang tatay, ang mga tiyuhin ko. Siyempre mga kainsan, lumaki kami sa bundok. Ngayon, marami pa rin uh, tao dyan sa bundok na ito po yung pinakang silbing hanap buhay. Kaya yan, like kong sinasabi kahit dyan sa mga kabarangay ko, kabilang barangay, naka, ano dun na tuwing nakakahuli sila, binibili ko po. Tapos, pinakakawalan ko sa diyan naman. Dahil, alam mo mga kainsan, ito po ay uh, bumabalance sa ating uh, ecosystem. Yun ang pagkakaalam ko eh. Tapos, huwag nating uh, hulihin dahil uh, nakakaawa mga kainsan. Sa totoo lang, oo. Nung una, hindi pa ako aware. Nung, kumbaga, parang yung sarili ko sa akin, hindi pa po ako nakakalabas dun sa circle. Kumbaga, doon lang umiikot yung mundo ko. Bukid, tapos ay magtatanim ng palayan, manghuhuli ng hayop, nung manghuhuli ng mga bayawak, ng Na sabi ko nga sa inyo, naakala ko nung una tama. Alam mo yun mga kaisan, dahil doon ka lumaki eh. Yung, di ba yung iba, may mga nakaibigan din ako na ano, sa ibang bansa na lumaki sila sa Manila, na dati silang mandurukot doon. Marami ako naging ano, katrabahong ganoon. Na simula bata, yun yung pinaranas ng kanilang mga magulang na ang akala nila, akala niya normal lang, tama. Parang ganun mga kaisan. Ito, parang ganun din na nung bata ako, akala ko ano lang, normal lang, parang ano lang. Hindi ito for the content lang, hindi ito for the vlog mga kaisan. Ito kasi yung reality eh. Mm. Na akala ko nung una, tama, na kainin natin to. Oh, nakakain naman talaga ito. Pampulutan. Pero nung siyempre nakasalamuhan na rin tayo sa mga tao, iba't ibang tao, na ganun pala mga kainsan. Mali pala na ganun ang ano, ang gawin. Kumbaga nawawala na yung ating mga endangered species. Pero sa amin lugar mga kainsan, sobrang dami pa po nito. O yan, wild chicken po yan. Ah, ay baka mabalian. Ah, ito po ay uh, pakakawala natin mga kainsan. Mm. Hindi ko na po ito isusurrender sa D E N R dahil pakakawalan din naman po nila ito eh. Dito ko na lang pakakawalan sa bukid mga kainsan. Hmm, yun. Sa lahat po ng mga kabataan na nag-aano ng ganito, nang huhuli, ah, uh, pwede nyong ano, i-surrender na lang po nyo sa D E N R kung maaari. Tapos yung iba naman po, pag hindi po talaga kailangan ng pera, papalitan ko na lang po ng ano, kahit isang kilong karneng manok po. Ito naman, halos kalahating kilong manok lang. Ay, walang joke ka utol. Yano kayo ay. <laughs> Tawa si Utoy ay. <laughs> Yeah.
<laughs> Dapat may meron muna.
Seryoso ko na mga, may merienda ba kayo?
<laughs> Oh, andun ba?
Utoy, eh, ito nagbablog din si Utoy ay. Anong channel mo Utoy?
Ah, Jordan Vlog po.
Anong channel mo? Jordan Vlog.
So,
Ah, uh, mga kaisan, si Jordan Vlog, suportahan po natin. Iyo Utoy, ano, uploadan lagi.
so,
Kahit sa mga pagbubukid ah.
Hmm.
hindi po gaya ng content doon.
Ay, ano iyo?
Sa mga ano doon, sa samahan po.
Samahan.
Yung mga bay nag sa, kagaya sa linggo.
Ah.
Ah.
Ay, dito kayo sa Puok, ano?
So,
Ah, sige Utoy, uploadan mo, sayang. Makakatulong sa pamilya mo.
sige po, salamat.
Sige Utoy. Jordan Vlog. Nakita ko po na minsan siya ay nag ano po, nag uh, nagba-vlog po ba siya? Sabi ko, ah, ay may channel ka pala. Hindi naman sinasabi ni Utoy. Nihiya daw siya. Hahanapin ko yung channel niya.
Yan. Ito na siya mga kainsan. Saan nga ba tayo tuon na putol? Nalimutan ko na. Saan nga ba? Doon na tayo, nagitla ko ni Kautol ay. Doon na tayo sa... Saan nga ba? Yun mga kainsan. Atin po itong uh, pakakawala na. Ayan mga kainsan, uh, hindi ko din naman sila sinisisi na siyempre pambili po. Ito po ay panglamang sikmura na po nila. Pang, hindi, wala po akong against sa mga kainsan, hindi ko sinisisi. Basta siyempre mga kainsan, hindi mahirap ipaliwanag kasi eh. Eh, eh, yan mga kainsan, ikaw, ikaw lang. Ah, mga kainsan, ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang. Nasasaktan na siya. Wala po siyang bali mga kainsan. Tinignan, chinek ko na po ng maigi. Bali, pakakawalan ko na siya mga kainsan. Paliliparin natin. Yan. Yan, yan, yan. Yan, thank you Lord. Yan. Tamo ang lipad nila, parang kalapati ano. Yung <laughs> yan ang ano. Yan ang yan ang pagkatuwa mga kainsan ng wild chicken. Wala po siyang ano, dinouble check ko po. Walang bali. Walang ano. Tapos siyempre yung mga kaibigan pa rin ako dito, minsan dinadalaw ko sila. Parang hindi naman ako nang aano ha, pero hindi ko na rin siya makain. Tapos ay nung dumating ako dito mga kaya, di galing akong abroad. Ay di siyempre galing akong abroad. Yung mga tropa ko dito sa bukid, may pasalubong sa akin ano. Di mga kainsan, siyempre ten years tayo dun. Kumbaga siyempre tropa-tropa pa rin. Nung umalis ako, siyempre yan yung mga kinakain namin, kinakain ng mga tropa. Tapos yun yung ano, yun yung mga pasalubong sa akin ng mga tropa ko dito sa bukid. Oo, meron silang ano, ito real talk to mga kainsan, may ginataang sawa. Tapos may bayawak pa. Tapos meron pang, ang tawag nito, labuyo. Yung ang tawag nito. Alam ko yung iba tatawa sa inyo kasi sabihin ulam na, pinakawalan ko pa. Yung iba, labuyo. At saka ang luto ng labuyo ay yung, anong pangalan nito?
Kal ah, tinola. Mm, alam kong masasarap, masarap. Pero alam mo mga kainsan, siyempre, hindi pa nila kasi ako, yung parang siyempre sa sobrang tagal namin hindi magkakasama. Pero siyempre, ku kumain, kum, humigop talaga ako. Siyempre nga, siyempre nakakahiya din naman. Sabi naman, ka-arte-arte naman ito. Eh di siyempre, kumbaga, higop, higop, sabaw pa rin ako. Pero, <laughs> naawa talaga ako doon sa ano, hindi ko masabi sa mga kaibigan ko, sabi niya. Sabihin naman, ah, ka-arte-arte naman ito eh. Yun lang naman ang ano. Basta as in, humigop ako, pakuti-kuti lang. Siyempre, ayoko din namang silang maupid. Tapos, hindi ko alam kung paano ko sasabihin na hindi ako kumakain nun. Kumakain ako dati. Pero, yun nga, sabi ko nga sa inyo, nawala na ako dun sa circle na ang akala ko normal lang yun. Pero hindi pala. Yun lang, ikwento ko lang sa inyo mga kainsan. Pero ngayon, alam na nila. Oh, naikwento ko na rin na hindi na ako kumakain ng ganun. Dahil naawa ako. <laughs> Oh, yun lang mga kainsan. At uh, magtatanim po tayo ng kamatis. At uh, kasama po natin si Kambal. Pagtatanim po ng kamatis. Yan, si Kambal. Naipo. Chu! Yan mga kainsan. Ay ano, ako'y hindi against ha, sa mga ano. Ay yung akin ay sinare ko lang yung experience ko mga kainsan. At uh, alam ko naman po at uh, yun ay panlaman sikmura din po ng ating mga nakatira sa bundok. Kaya hindi rin masisisi. Ang maganda, pag nakakasalubong nga ako ay di tinuturuan ko po kung ano yung tama. Yun lang po mga kainsan. Share ko lang yung mga kainsan, pero hindi naman ako against sa mga nanghuhuli na taga-bundok. Kasi yun nga yung kinalakihan po nila. Hmm. Ay, yung akin lang ay base sa experience ko na lumaki din ako sa bundok. Share ko lang yung experience ko, pero eh ganun talaga mga kainsan. Puwat ni Bombay. Toy.
Hello po. Magandang umaga po.
Yan. Kambal po. Ang dami kawad ano, Toy.
Oo. Sayang naman pag hindi kukunin kuya.
Oo. Toy. Ang dami pa rin.
Yan, si Bumboy po at si Bambay. Yan, tumulong po sa atin.
Hindi malimit tayo, sir eh.
Ayos lang.
Eh. Ang tabi bubutas. Itatanim po ng
Yan mga kainsan, naay po si Nakambal. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at gagawa po tayo ng dampa. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bye-bye. Toy.